Hi po mga boss, mga ka-DA. Another unit na for release, DR17V 4x2 Tiptronic Captain Seat po. Ayan, semi-wagon na po ang tawag sa ganitong unit. Ang owner po ng unit na to, taga Manila. So, ganito po ang likod ng DR17V. Nasa baba ang taillight, green metallic ang color ng unit. So, ayan po, napakaganda. Check po natin ang kanyang loob. Ayan po ang Tiptronic transmission natin. Pwedeng automatic, pwedeng manual po ang kanyang shifting, plus minus po. Ayan. Ang maganda sa high roof ng DR17V, meron tayong storage sa taas na pwedeng lagyan ng mga gamit or ng mga documents. Ayan. So nagpalagay din po ang ating buyer ng Lenovo dashcam. Ayan. Front and rear camera, ating touchscreen stereo with reverse cam, kasama na rin po sa inclusions. So sa seat cover naman po, si buyer po ang namili ng design at color. So ayan po, beige and brown. Ayan po ang napili ng ating buyer. Bagay na bagay ang combination ng color. Pagdating naman po sa ating dashboard, ayan, hindi po natin minamadali ang paggawa. Importante, nakalapat at walang naiiwan na biyak. Ayan, back to original color. At ang texture po ng ating dashboard, ibinabalik natin sa dati. So, full restoration ang ginagawa natin. Ayan, sabi nga ng ating kaibigan, shout out Boy Raimundo. First impression daw, pagpasok natin ng mga sasakyan, unang-una nakikita ay ang dashboard at yung magandang interior. So, dapat talaga pinapaganda natin ang paggawa. Ayan. Nagpalagay po pala si buyer ng third row seat. Ayan, foldable po yan. So sa paggawa natin ng extra seat, nagfa-fabricate po tayo ng foldable stand. Ayan, ginagamitan din po natin siya ng mga special hinges para kahit matibay po siya, kahit i-fold natin ng pahiga hanggang flooring. Ayan, magagamit pa rin po natin yung space ng ating third row. So ayan, maluwag pa din naman po kahit maglagay tayo ng third row seats. Ayan. So kahit hanggang flooring po yan, pwede nating ibaba yan. Ayan, napakaganda po, napakaluwag po ng mga ganitong unit. Bagay na bagay po itong pang-business. Ayan, for family use. Back to stock lang po tayo. Ayan. So kahit na back to stock po siya or basic setup lang, ayan, pwede pong magpalagay ng mga accessories ang ating mga buyers. So ayan po, napakaganda po ng kanyang harapan. Ang emblem niya po, Nissan, basta DR17V. So sa ating bumper, jet black, glossy. Green metallic po yung ganitong kulay.
So ayan po, napakaganda po ng ating paint job, interior, napakaklase po ng kanyang pagkakagawa. So ayan po, naka-high roof po tayo. So hindi po tayo naglagay ng tint dito dahil ang ating buyer ay beginner lang po na driver. So napaka-importante ay yung kanyang visual sa pagdadrive. Ayan, medyo hindi po siya dark. So original glass po ito from Japan. So colored tint po yung kanyang second row at saka third row. Ayan, yung mga door pillars po natin, kinukulayan din po natin yan para magmukhang brand new. So nakalimutan lang po natin ilagay yung kanyang cover sa sliding. So pag nire-release po natin ang unit, dapat kompleto po ang kanyang accessories. So ayan po. Check po natin yung ating foldable or yung retractable na side mirror. Ayan po, naka-power na rin po siya. Power windows. <clears throat> Ayan po, may adjustment po tayo sa headlight. Ayan, pwede nating ibaba or itaas yung kanyang headlight. So ayan po, naka-captain seat. Napakaganda po ng ating interior, lalong-lalo na ang ating seat cover, pati yung vinyl matting. Kasama na rin po siya sa inclusions palagi. Ayan. So check po natin yung ating makina. So dito po ang kanyang bukasan sa ilalim. Ayan, may buckle po yan dyan. So pagdating po sa ating RO6A engine, ayan, pinapalitan po natin ng fully synthetic 5W30 or 5W40 na ating engine oil. Ating mga filters, lahat po yan pinapalitan, pati po ang ating air filter, bago na po yan. So ayan, RO6A, non-turbo po ang unit na to. So check po natin sa kabila, ganyan din po, ipo-fold muna natin, may buckle po yan. Ayan. So ayan po electronica, throttle body na rin po itong unit na to. So ayan, yung mga insulation po na yan, dapat sa pag-release natin ng unit, chinecheck natin kung may nakalagay na firewall. Napaka-importante po niyan sa init. Ayan. Pag wala niyan, mainit po sa ating mga legs pagka po tayo nagda-drive. So pag wala, kailangan palitan po. Ayan.
Ang headlight niya po napakaganda, bagong-bago po. Ayan, no. Napakaliwanag pa ng mga headlight, so parang brand new. So itong mga tubig na to na nanggagaling sa aircon, hinahabaan po natin yung mga hose para hindi po tumama sa kanyang mga chassis. So ayan, pag tumama sa mga chassis yung mga tubig na yan, ayan po yung nagiging cause ng pagkabulok. So maingat po tayo sa paggawa. Ayan, minimake sure po natin na maayos ang condition ng sasakyan bago natin gawin. So ayan po yung kanyang metallic color. Pag kinlose up po natin, ayan po. Back to stock lang po tayo kung ano yung original looks niya from Japan. Nire-restore po natin yan. So ayan po. Mas simple, mas elegante, mas maganda po. So ganyan pong gumawa ng unit si FC Cars Minivan Manila, quality. So pagdating sa makina, dapat Class A. So ayan po, congratulations po sa bagong owner. Ayan po, lalagyan na po natin ng sticker. So ayan po, sana po ma-enjoy nyo po ang ganitong mga unit. Ayan. Thanks to our buyer from Manila. Salamat po.